Ano yung sando yung sa loob nun, te?
Nagre-ready, maghahatid.
So, pag nasa Pinas ka naman, sando ka na lang?
Ay.
Hatid namin siya, pero ako yung mukhang aalis.
No?
Siya mo na alis.
Aalis si Malo. Uwi na si Malo.
Ah, tingnan. Ah, hindi magsaba pa.
Hindi magsaba?
Ay,
Na lang. Manghingi ng pasalubong.
hindi na kahit makala na ko din magsaba kay daghang marites.
Ah, uwi na si Malo.
Uwi na sila.
Hatid namin, pero ako yung mukhang uuwi.
<laughs>
Lagi naman akong ganun eh.
Uh.
Ano to nga, ano nga tagal-tagal kanina pa ito panood ninyo.
Putik na yan ang oo. Oh my gosh, Ate Bing.
Tara na, let's go na.
Bawasan na tayo ng
Kaninong sauce ito, eh? Crystal, sa'yo?
That's mine. Akin to.
Ate Ella.
Sa'yo, Ella?
Teka.
This is pansit na to, ha?
Siyempre, dadalhin ko to.
This is it, pansit.
Na.
Hatid na sila.
Magamat-amat sa ta kay.
Yan.
Yan lang bitbit mo?
Pera. O, pasok, pasok.
Kaya na ito eh.
Maghahatid sa airport.
Yan na lang dyan, pag ganyan na lang
Ha? Si Malo, papabit-bit ko pagpasok ng ano, ng departure.
Oo.
Kasi wala na to eh.
Oo.
Check in na yan.
Alam mo naman yan eh. Oo, kung saan eh.
Ako tanda ko ito. Tanda ko ito.
<coughs> Hindi.
Pare-parehas. Pink yung maleta ko nun. Saan tayo?
Ay, naku. <coughs>
Hindi, kanina pa tanda yun.
Di ba, mahilig ka mag-picture-picture?
Oo. Hindi, naka-video ka.
Video ka ngayon eh, no?
Sa Pinas, gandang vlog, te.
Oo.
Ate!
Ha?
Kaya pala...
Mga oras ko lang lang. Oo, ko lang mga
Oo, hindi kaya kaya gano'n na.
Mauna muna kayo pagpasok. Kasi ano, sila ni Ate Bipa.
Hatid sila.
Para hindi tayo halata kasi.
nineteen and fourteen.
Pasok sa twenty, no?
Oo.
Ilang pin lang?
nineteen kay Bing, fourteen kay ano, kay Malo.
Ano yung ano? Nagpa-picture pa yung...
nineteen yung kay Bing, fourteen yung kay
Mukha lang malaki kasi ang pao yung ano.
Nandun na sa car ko.
kay Malo. Di ba? Sayang yung six kilos pa.
Brother! Can you check this? How many kilos this one?
Seven.
seven.
Yun meron.
Hmm. Ang gaganda.
Hindi man lang nila nabili yung mga gusto nila. Pero okay lang yun kasi naka...
Yung two months pa lang ako, two months pa ako, pero nakapila na.
Wait lang. Ang laki ko nga. Emirates na to, naalala ko nun eh. Pag-isip ko, Emirates na yung nakakain eh.
<laughs>
Hindi, kahit hindi mo na ganyan yun. Dapat mo lang.
Emirates yung pinag ano, binili naming ticket noon, yung naiwan ka sa ano, sa O- Oman.
Yung ano, nag-aantay ako. O ma, ano yung bata, ano, Bahrain, yung kinaano.
Oo. Ay, Bahrain na yung binili naming ticket mo nung nasa Oman ka?
Bahrain naman pa rin talaga. Pero nung ano, nag-aantay ako, Bahrain.
Ah.
Yung flowers mo. Bye!
Madilim. Madilim sa area mo.
The life. Liit niya pero ang laki ng lakad sa bata.
Ano, na feel?
Wala.
Busa yung ganito, ganito.
Oo.
Natawanan nila ako.
Dali mo to!
Sige, atras ka pa.
Mo yung bebe ko.
Oh, game.
Ah, bebe mo ano.
Wait lang. Atras ka pa, te.
Atras ka pa, sumakay ka ng aeroplano.
Wala, nalata na yung bulaklak.
Oh, game. Lang. Ayan. One, two, three.
Pusong ka pa eh, no?
Lagay mo lang yung papuntang na. Hindi ko yung cellphone, akala ko sa
Oh, ito yung sa'yo. Oh.
Ayan si Bing Awin na.
Parang ang sarap puntahan yung mga player doon, no?
Ay, hindi ko alam to. Uy!
Mm. Sabi ko kay Malu, ilagay mo sa hand carry yung power bank, yung
Ang ganda nito.
Pero lobat na lobat yun, yung power
lagi.
Ano, twenty lang ka din.
bank.
Ang ganda, mahal naman.
twenty K din.
Ay, ay.
Ikaw muna mag-abono, ah.
Hindi naman yung wala na
<laughs> Siya pag-ipunan ko. <laughs> Para may pang-abono.
Labay-labay, maglakad na.
Hinahanap ko yung bag na ano, alam mo, hindi ko na makita.
Wala na, ubos na. Yung binili natin.
Ang Pilipinas na yung ano ko.
Crocs.
Wala tayo, walang ano.
Ang ganda ng Glenn. Ay, yung
Ano, five K D, huwag marami, isa lang.
hindi. Mahabang pila sa Oman pa naman. Tagal namin maka... Si Emily, andito na, nauna pa sa amin. Ewan ko kung nasaan na. May kas...
Talaga mo.
Mayo?
Hindi na.
Baka ipis. Ipis din. Ah, bilisan mo. Naku, ma- Terminal
Sino yun?
Yung kasama nilang uwi.
one.
Dalawa yun, di ba?
Ah, sige. Terminal one, ha?
Asa yung cellphone ko isa?
Hi, B.
Hello, guys! Andito na naman kami ngayon sa
Ibi!
Sa ano to?
airport. Andito na naman kami ngayon sa airport. Uwi na. Uwi na naman sila.
Uwian na. Hatiran na naman, no? <laughs> Hatiran na naman. Wala, lagi na lang kaming may hinahatid.
Lagi na lang may hinahat. Ay, na-video na yan natin.
Yung anak ko na. Hindi ka. Wala akong dalang pera. Tinirip mo ako ha. Tinirip nila ako. Oo, eh.
Kain na.
Andun, iniwan ko A T M ko. Ipapa. French fries.
Ito sa ano ha?
Oo.
Sa Pilipinas.
Abangan niyo yung mga live ko.
Live saan? Sa TikTok o ah, sa eh, Reels?
Hindi. Sa pagtitinda.
Baka magtitinda sa live. Ay, sa baba. Wala na natin siguro para makapasok tayo.
Amoy mo
Kasi parang may nakatingin banda dito.
Ha? Amoy mo foggy yung uniform.
Ang hirap ang hiling.
Tibay dito, oh. Anim na taon na to dito.
Alin?
Oo.
Bag?
Tama si Fog.
Uy, picture tayo!
Bye-bye.
Picture muna, picture daw muna.
Ah, picture daw.